Hi guys! Sa video na ito, tuturuan ko kayo kung paano magbilang ng Cantonese from one to ten. one, yat. two, yi. three, sam. four, se. five, m. six, luk. seven, chat. eight, bat. nine, gao. ten, sap. So, kung ma-memorize nyo na yung one to ten in Cantonese, hindi na kayo mahihirapan magbilang ng eleven to one hundred. Up until, oo, hindi na kayo mahihirapan. eleven is sap yat. Sap is ten. ten.